Hi guys and welcome. Welcome again to another vlog of
The Seaman Vlogger!
Yay! The Seaman Vlogger. So guys, tapos na po yung aming uh, Pagudpud adventure. So ngayon, nandito kami sa Vigan, uh, which is parang uh, sentro ng Vigan, mga classic. Uh, ano ba yung hotel natin, Mami?
Hotel Salcedo de Vigan.
Hotel Salcedo de Vigan. So parang uh, bumalik ka sa nineteen forties kung makikita nyo. Diba? Yan. Kita nyo yan. Classic na classic, di ba? Yan. Di ba? Lalo na itong, ano, itong, uh, itong salamin na to. Hindi ko alam kung <laughs> safe tong salamin nito mamaya alas dose ng gabi. At ayoko tumingin, lalo na itong aparador na to. Hindi ko bubuksan ito mamaya kasi baka kung ano makita ko. <laughs> Diba? Kasi sobrang classic nung room. Diba? Yan, oo. Diba? Even though ito, ito, ito. Yan, kita yung ilaw na yun, di ba? O, di ba? Classics. So, ngayon ay Thursday. Um, alis kami ng Sunday. So, maglilibot-libot tayo dito. I-vlog natin yan. So guys, um, today is Thursday night. So, two hours ride, two hours drive from Pagudpud. Uh, pahinga muna tayo, tapos bukas, um, tsaka tayo maglibot-libot. So, ngayong gabi, bago matulog, ipaplan natin kung saan tayo pupunta. Okay guys?
Yeah.
Okay. Good night!
Night.
Wow, ang ganda! Uy. Hi miss, how are you? Pwede akong ano, tumabi sa'yo? Naks! Talagang ano ah. Ayaw, ano. Day two sa ating uh, vegan adventure. Mm-hmm. So mamaya magsa-search ako kung ano ang mga pwedeng puntahan. Actually, uh, second time na namin pumunta ng Vigan before the pandemic. Ngayon ulit. So, kahit pa paano, di ba, makakapag-tour ng konti. So, good appetite guys, and breakfast muna.
Hi, dear. Hi, dear. Oh, yeah, afraid dear. Afraid dear. Maybe you run.
Hmm.
Hello, Miss Peacock. How are you?
Hello, miss. How are you?
How are you, Miss Peacock?
Please.
Ow!
<laughs> You're wild.
Hello, Miss Peacock.
Ow! That hurt. Don't be careful! Ah! It hurt. Did it hurt, Daddy?
Little bit.
I don't want. Ow!
Oh no, I don't. <laughs> That's big. That's big.
Oh, that's a big one.
So ayan guys, nandito ako sa ano, sa Vigan. Tapos in case na kailangan niyo ng kalesa, may uh, papa-introduce ako sa kanya. Ito po siya. Kuya, paki-introduce sa sarili niyo.
Bale, magandang tanghali po. Ako nga pala po si Ian. Bale, kalesa, eh, kotyerer po ako dito sa Vigan. Tapos ito yung kalesa ko po. Number eighty-four po.
So kung sakaling uh, kukontakin ka sa number mo kuya, baka pwede nating sabihin.
Ah, pwede rin po. Ah, ang number ko sa C P po, ah, zero nine two six nine seven four eight three three one.
Ayan guys, so kung kailangan nyo ng kalesa, si kuya lang, tapos number eighty-four, ayan.